Ayan guys. <clears throat> Naligo na kami, basa na kami mga lodi tot. Ayan, gagawin pang pool yan mga lodi. Malalim yan oh. <clears throat> Hindi na oh.
Ayun. Ay,
Ang daming cottage.
At kailangan ko ngayon. Sorry, sorry. Ano?
<laughs>
Hi guys, welcome to my bag.
Sino yun? <clears throat> Sino nandun? Gagi sila, ano ata yan, anak mo?
Hindi.
Hi guys. Welcome to my bags.
Yun, yun, yun. Sigurado, anak yun.
Oh, yun nga yun eh.
Boses pa lang.
Kabila.
Pangit ang boses.
<clears throat> Si R J.
Sigurado yan. Oh, boses pa lang, kilala ko na yan. Hi guys!
Boses pa lang, boses pa lang kanin. Ay, Serena!
Oo. Oo. Ano hi guys?
Dito mababaw.
Oh, ganun mo lang.
Arangin mo dyan, dyan. Arangin mo. Walang Serena. Kaya nakakahawin dyan.
Dati dagdagan na nila ng ano, tubig.
Talaga niya.
No?
Talaga niya. Wala pa yung naging din.
Ganyan din yung Serena dyan sa kabila.
Ay, putang galing bo. Nagano pa ng ano ah.
Ay, pare mo. Pwede sa tapat ng simbahan.
Kulang pa sila sa tubig, guys. Hindi pa nila nilalagyan ng tubig.
Kaya umihilang ako. Dilig na. Ayun. Tawak ko si Wendy. Ayun ba ito? Ha?
Hindi tayo.
Ah, isip bata pala. Tingnan natin yun. Kinuha yun. Ah!
Tako guys.
Bata.
Dito tayo. Uy. Tapos nabitiwan ko, no?
Boy, si bata no ha. Bata pala. Kanina to ka lang to, nasa ka na.
Ayun, no?
Tol, akit ka din oh. Taas.
Mamaya.
Battle mo ba yan?
Hindi.
Nakatake ba naman?
<laughs>
Alam.
G G!
Oh, yan oh. Lalim. Nakakalunod. Huwag na, muntik na mabasa yung ulong kalbo ah.
Ay, ay, boss! Boss, pakidagdagan mo ng tubig. Pwede na.
<clears throat> Ang lalim ah.
Ako na siya, ako.
Dito na yata mamamatay, pre.
Ha? Wag. <laughs> Bababasa masira. Buti na lang walang alon.
Okay. Bok, ano ito na?
Hello guys. Ayan oh, mga lodi ito. Ang ganda ng sinag-sinag ng araw.
Ang tumilid ko na Ang
Oh, ayan oh. Ayan oh. Shall we? Shall we all?
Bente. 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 Ay, kumakadukit. Hadouken. Ubo short. Di ba talaga dyan?
Shall we all guys?
Ay, meron ba?
Ayan oh.
Yan, lagi maganda nga sa taas na Hindi, oh.
Wala akong tubig.
Hanggang dyan lang yan sa second floor.
Woohoo!
Di ba ito?
Wala na yung tama ng alak guys. Ayan oh, naligo na natin oh.
Maligam-gam. Pre, hindi ko sila T V ba?
Ano na lalaki ng tinikilig-kilig mo?
Lalim sobra.
Okay lang, wala, wala akong sama mo dito.
Tama ko na mo.
Wala na, wala na mo driver mo.
Ayaw nga eh. Iniibig na na lahat, pre.
Ha?
Iniibig na lahat. O, ayaw nito kay Lola Terry yung tanggal pre.
Nabibilaukan ka na.
Alas makatagal na. Hindi ako talaga.
Tayo eh. Mali ko tayo. Wala pa akong tulog. Okay na yun. Babangga ko kayo. Tingnan nyo.
Ate ka ba to?
Bahala kayo.
Bo!
Ay.
Bo, di ba dito to? Oh, dito, dito ako.
Gago sa matayan.
Oh, di ko malunod.
Ang uuwi ng pamilya ko.
Nawala, Jay. Di sabi mo.
Bakit?
Ay, hindi.
Sino sabi? Mga ba kaming adik?
Ha? Wala kami dito. Ano?
Lolo. Lolo!
Nagluto na ako ah!
Ano lolo mo?
Bakit? Hindi.
To ata yun eh.
Ah, umukain ganito. Lilipad.
Hanitsura, Jay.
Si Bokyo yung gumaya, si Bokyo.
<laughs> Tignan mo yung kilay niya.
<laughs> Laging salubong.
<laughs> Ano, bebe? Ano, bebe? Oh, ano? Oh. Ganda-ganda naman yan, oh.
Laging nakasalubong yung kilay.
Teka lang.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Pwede na, pwede na.
Hindi pantay.
Hi!
Ano yun, konti na nga lang.
Hello, bebe!
Ano pa sa gilid, oh. Ito pa, oh. Oh. Ayan, ayan na.
Ikaw ka ni Oli ni baby.
Nakaano eh.
Ano?
Saan punta, Ate Mars?
Pwede po magpatulong, palagyan po ng tubig yung pool.
Saan punta?
The moon.
Ang gagamba na yun, oh.
Ito, ito guys, ako matigas.
Ako na lang.
Matigas ako, matigas ako.
Matigas din ako eh.
Dali. <laughs>
Ah, Jay.
Matigas daw siya!
Matigas ako.
Matigas daw ako.
May utusan ako, matigas ako. Tignan natin kung susunod.
Tel! O, tignan natin. Ay, tignan natin.
Akin na, akin na, tignan natin.
Ako magbibideo sa'yo.
Tignan natin, hindi, tignan natin kung susunod.
Tignan natin. Ako magbibideo. Tignan natin kung susunod.
Ayan ah.
Baka balbas lang matigas sa'yo, ha?
<laughs> Magbagong ahit lang.
<laughs>
<laughs> Tignan na natin.
Madam, bili ka nga ng Red Horse.
Ano yun?
Ilan?
Bumili ka.
Ah!
<laughs> Wow! Bumili ka Red Horse, ayaw mo?
Ano sa'yo?
Jay, wala Jay. Mahina.
Red Horse.
Sapak.
No.
Ah!
Patay tayo dyan. Cut!
Ano Jay?
Cut, cut, cut! Cut!
Ano ba yan? Tanggal yan.
<laughs> Cut!
Napaiyak ka dyan.
Ay, sumunod! Boom!
Dream Believe, subscribe!
Boom, boom! <laughs>
Please believe, subscribe.
Wala, di natin kaya. <laughs> Di natin kaya, Brad. Di natin kaya.
Wala.
<laughs>
Ayun na.
Jay, wala na ibang eh, pagpipilian kundi ikaw.
Jacqueline, gisingin mo, utosan ko lang.
Tulog. Baka ba may bangasan ako nun.
Gisingin mo.
Dada.
Dalawa to.
Ang kanada niya, hotdog ka.
Oo.
Iya, dyan sixteen.
Ang matamis siya.
Eto, eto guys. May tatanong tayo ngayon. Ayan, oh.
Yun.
Premyo natin, three hundred pesos, guys.
Basic, basic.
Ayan, oh. Napakadaling tanong lang to, guys.
Ano ba?
Ayan.
Ako muna.
Ano pambansang ibon?
Ako muna, ako muna.
Ikaw.
Magkano ba yan?
three hundred?
Mga ibon? Ah, uh, pugo! Pugo. Ah!
Mali, mali.
Ayaw naman mo.
Ano pambansang ibon?
Wek, wek! Ina yun, oh, ano? Marami kailangan meron dyan, oh. Ano?
three hundred, guys. Mali! Mali! Wrong, wrong. Wrong turn. <laughs>
Ano ito? Wala ra.
Eto, eto, eto na. <laughs>
Bakit pala ko? Ang ina, mas na ako tumakita.
R J, ano? Ano pambansang ibon?
Meron kami.
Tangina, nasa kwek-kwek lang yan, eh.
Kwek-kwek na nagdala.
Hindi ka sayang, manok, manok, manok,
May
Ano pambansang ibon?
manok.
totoo yung ano.
Manok pala.
three hundred.
Pambansang ibon, agila.
Gago, lovebird.
Hindi. Maya.
Ay, ay, mali, agila.
<laughs> Wala. Walang nanalo.
Agila, oy.
Gago, Maya.
Maya, tanga. Maya.
Maya.
Agila.
Maya, mali ka.
Mali.
Agila yan.
Sino bibigyan mo? Okay.
Tulog na, guys. Hiningil ako.
Okay. Ito, Mountain View eh. May ligo ng hita ng tubig.
Ay, dito naman sa ano, madalang na ano rito ang may tubig pa. Kasi nga, masyadong mainit ngayon.
Isa, nung una pa nagsabi na yung tubig hanggang hita lang na eh. Pero maganda eh, okay lang. Kasi lugi, lugi ako na eh. So, basta hanggang hita lang, saan kami naligo? Sa banyera lang kami naligo.
Eh, dito ka sa kanya naman ito.
Ano ko sa ano?
Kaya nga ako na eh. Ito, guys, Mountain View ba? Guys ah, kung pumunta rito, ito ang tubig sa Mountain View. Hanggang hita lang.
Tawag ka lang dito yung...
Paano gagawin? Eh, tag-araw ngayon, natutuyo.
Ito lang, eh, di mo biyaksin yung, yung kung sakaling...
Hindi naman dating, hindi naman dating ganyan yan eh.
Tawag ka nga!
Kaya nga,
Kasi nga, sobrang panahon, masyadong mainit. Kaya kung tayo magreklamo, wala akong magagawa. Eh, panahon na nagdudulot sa atin eh. Hindi naman tayo, hindi naman natin gusto yan eh.
eh, lugi mo sa pahit namin na eh. Yun. Sabi na, asi ate, buksan yung bomba. Baka ito yung tayo yung...
Eh, paano ka, eh, wala na yung tao namin.
Wala pa nga yung tao. Daming tao.
Sabi na, oh, di, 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 hindi pumunta yung araw na ito na eh.
Nag-day off. Ay, siguro.
Ah, di ba? Guys, di ba? Ito ba yung Mountain View? Alam niyo na. Di ba na eh.
Uwi na kayo.
Hindi ako Mountain View.
<laughs>
Tubig, banyera lang. Hindi kami nasing tayo eh.
Kasi muna.
Yung tubig lang eh.
Ito, ito po kasama namin, oh. Tignan nyo, oh.
Ito ano, di, di pa na ano eh.
Kulang na sa tubig, oh.
Huwag nila hanggang gabi.
Tumutulo.
Hindi ka na nga.
Hindi ko na.
Ano to?
Huwag na.
Tumutulo yung tubig.
Ano ka na doon?
Huwag mo yan.
Tinatawag ka ni Yuan.
Ayan, natuyo na yung ano. Natuyo na yung tubig.
Jay.
Sabi niya, natuyo yung tubig. Kala ko El Nino.
Ha?
El, El Nino.
Sabi nga, di ba? Tara, sige na.
Hindi ka na.
Jay. Tara, uwi tayo. Punta tayo Bataan.
Bakit?
Dito Jomar mo nagpagtalo. <laughs> Doon. <clears throat> Kasalanan pa natin, oh.
Okay.
Kasalanan pa natin, oh.
Nakalagay, nakalagay.
Oo, kasalanan. Kasalanan pa natin.
Ano lang yun?
Ma, maligo ka na, matulog ka na, halika na.
Ano tayo?
Di ba sabi mo nga kanina doon, uuwi na tayo?
Hindi mo, hindi ako lang.
Hindi, oo.
Sabi ko rin, ano, wala ko. Okay na ako.
Si R J, tulog na tulog dun.
Nice lang kaya ate,
Nakaganyan pa yung sigarilyo, mapapaso na, oh.
Eh, R J El Nino.
di ba sabi natin, asyeta lang natin yung mag-uumba, di ba?
Dapat sinabi nila na ayos.
Umaga pa, sinabi niya natin.
Dapat nung umaga pa lang sinabi nila nag-day off.
Oo nga.
Eh, kaso sinabi nila, di ba, dati.
Late na.
Aayos dadating.
Sa kabilang phone?
Yung may kapatid ka na.
Sa kabila lang daw ayos.
<laughs>
Ayun.
Ay, nakot na dito.
Oo, nakapag-ano pa siya doon sa matanda.
Hindi, siyempre, nalasing ako. Ay,
Hindi ako lasing. Sabi nga sa kanya ng matanda.
Ano ginawa mo? Sinabi ko yung kanya yung ano.
Gugutom na ata yun.
Pinako kami ng asyete, ngayon wala pa yung nag-buwomba.
Sabi niya kasi sa matanda, sabi niya kasi alas siyete. Tapos sabi ng
Oo.
Dapat yung ano,
matanda, eh wala, eh nag-day off
Sabi ng
nag-day off.
eh.
matanda, ay kung gano'n eh, umalis na lang kayo.
Balik yung bayad, alis tayo.
Pwede.
<laughs> Umalis na lang daw tayo.
Tapos sabi sa kanya, tapos sabi niya,
Ayun nga. Okay, ito yung Mountain View, guys. Alam niyo na. <laughs>
Naka, nakaganyan pa ako.
sabi niya rito, ito yung Mountain View guys.
<laughs> Sabi niya, hello guys.
Alam niyo na, hanggang hita lang ang tubig.
Ito yung mansion.
Walang tubig.
Sabi.
Oo, kaya nainis yung matanda sa kanya.
Muli ba tayo?
Pero kung tutuusin talaga dapat, tinadagdagan talaga ng
Hindi, kasi dapat sinabi nila na gano'n, na El Nino.
Kung yung hindi nila maano, maayos na, dapat nagbabawasan sila na, eh, balik na lang namin yung ano, kahit thirty percent, twenty
Hindi, sabi niya kay Jomer, El Nino daw. Kaya gano'n.
Oo.
percent. Wala man lang.
Pag pagkita pagkita na ito.
Kaya saka, una pa pa sinabi ko pagpasok pa lang, ay, yung tubig natin, ano lang ha.
Oo.
Wala sinabing El Nino eh. Ngayon sinabi niya El Nino.
Ganyan yun,
Kaya gano'n. El Nino daw kasi.
What?
Yun lang.
Wala si Leah, masaya kanina.